Ito po, pinupunasan na po yung anak. Ayun pa, mama, yung ulo. Yan. Ayan po yung <laughs> pangalawang pinupunasan. Sayang po isa, namatay. Ayun.
Kunin mo nga man na yun, si Jared.
Ayun o, kawawa.
Bakit ba?
Iiyak doon.
Ano si Bitri?
Iiyak nga eh.
Ayun na, namatay po yung isa, kawawa.
Kawawa yung gamit. Ayun na, iyak na iyak. Hindi mo maririnig.
Hindi na buo pa?
Hindi siguro. Alisin nyo na yung pala yan.
Tatanggalin ko na?
Huwag mo dito, mama, doon.
Saan pa pa?
Diyan mo lang, hayaan mo lang.
Ay, nakakita pa ng ganun, Papa. Hindi na ako nakakita ko.
Ngayon lang din ako nakakita ng ganun.
Yun po yung midwife na kaming gamit.
Tatlo na.
Oo.
Ayun, nanganak na po.
Oh, mama, punasan mo, dali.
Pang-apat po.
Eh?
Pakita mo pinupunasan. Dali, punasan mo ilong.
Paano mo pa nga isang ano?
Ito, mama. Yung ilong, mama. Yung ilong talaga pinupunasan dyan.
Tingnan mo nga yung ano, mama. Yung sa ano niya sa tiyan. Ayun.
Ayan.
Apat na. Hap, Jared.
Ay. Kaya mabait yan.
Baboy.
Inuubo yung ano. Midwife.
Dili, baboy. Mama, oh. Ma, di makatayo, oh. Do, mama.
Ay, lumalayo pa rin pa.
Yan po, nanganak na po ulit.
Iba mo uli ako. Tingnan niyo.
Ang lalaki ng puti.
Dami. Ayan. Ayan.
Kuha ka sa ako doon, Bitre.
Isa, dalawa, tatlo, apat. <laughs>
Ang ka na naman oh.
Dami, oh. Nangangagat yan.
Ayan, Bitre.
Nangangagat yan.
Mhm.
<laughs>
Bitre, kuha na mo upuan doon. Yung itim.
Kunin mo yung upuan ni Tita Be.
Yung itim.
Yung upuan, oh, mama.
Walang ano, ilaw doon.
Bumalik na may isa.
Walang ilaw doon, mama. Isa bahay, patay ko.
Ito, ito. Ito.
Ba't kasi pinatay mo?
Doon sa likod lang, oh.
Sa likod.
Yung ginagamit natin pang ano.
Oh!
Laba.
Pati ba ilaw?
Patayin mo tuloy yung kanin. Yung apoy ng kanin.
Ma.
Eh, ganito kalit yung kay ano eh. <laughs> Kay Manoy dati.
Nakakaapat, apat na ba? Lima. Apat. Panglima na sana yung namatay na isa. Ayun.
Jared.
Ne, punasan ko kay Dede.
Kaya mo lang yun.
Puro ano.
Ayun, meron na, ayan na.
Puro ano, Papa.
Puti uli.
Madumi.
Kaya na, nanganganak na po ulit.
Oh, mama, punasan mo ilong.
Puti.
Ay, huwag ko kaya ilahin na ay.
Yung ilong.
Mapaka, naka ano.
Sige, ilong mo.
Ha? Hilahin ko?
Puti. Ulit. Tatlong puti na. Babae.
Asan na yung maliit?
Ayun dun oh.
Hindi pa ako umuwi. Mama! Hindi pa ako pupuno.
Kaingay naman.